Matapos laitin ni Vice hindi maganda si P R R D at Senator Marcoleta sa kanyang nagdaang concert, ay binalikan at binanatan ni Senator Marcoleta itong aklang mapanglait at tinawag pa ni Senator Marcoleta itong si Vice na taong napakawalang hiya. Paano ba naman kasi ang lakas ng loob nitong manglait nang hindi man lang tinitingnan ang kanyang sarili?
Pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya ng tao na yun, uh, Mister Chair. Gagamit ka ng mga, alam nila, sikat na tao yun eh.
Mga sikat. Mm. Influencer.
Basta ta- alam lang nila sikat yung tao. Hindi na nila iniisip kung sira ulo yun o hindi. Di ba?
<laughs> Oo nga, oo nga, tama.
O isipin, ang kanyang, ang kanyang gawain magpatawa. Okay naman yun. Eh, marami na ta- marami naman tayong komedyan.
Marami, maraming komedyante. Mm.
Nakita mo naman yung mga mga institusyon sa uh, komedya.
Mm.
Dolphy.
Oo. King of comedy.
Sino sino ang makikipagdebate na yung mga tao ngayon nakapagbigay ng talagang kasiyahan, pagpapasaya sa marami nating kababayan?
Mm. Kasiyahan. Mm. Aha. Mm.
Lalong-lalo na sa sa kahirapan ng buhay, di ba?
Aha.
Panchito, di ba?
Aha.
Aping Daldal, Chiquito, marami. Hindi, pagpapasaya.
Mhm.
Isang lehitimong gawain, isang lehitimong propesyon.
Mm.
At talaga namang kailangan-kailangan ng isang lipunan. Alam ko naman, puro na lang tayo kalungkutan naman.
Eh, hindi naman po pwede yun.
Wala namang, wala bang, di ba?
Oo.
Pero kapag gumawa ka ng isang bagay, pinilit mong magpatawa para alipustahin mo ang kapwa mo,
At the expense of others. Aha.
di ba, pangalipusta, panlalait, nasa tamang pag-iisip ba yung tao na yun, Nelson?
Mhm. Eh, pa- parang binanggit nyo kanina, parang Pareto. <laughs> Ikaw lang sumaya. <laughs> Pero yung isa ay pinalungkot mo.
Eh, hindi, malayo ang Pareto ron eh.
Ah?
Mer- meron doktrina pa yun, kaya ayoko na lang palawakin.
Ay, oho, oho.
Na, ang ibig ko sabihin doon, kung talagang ang gawain mo, kung talagang legitimate, ba't di ka ba makakapagpatawa nang hindi ka mga alipusta ng kapwa mo? Eh, eh siguro pwedeng tanungin eh. Wala bang kamag-anak yun na mag- magpapayo sa kanya? Yung talagang tunay na kamag-anak.
Mhm. Oo nga, kaibigan. Mhm.
Kaibigan kaya, nakakaawa eh. Di ba? Sino bang tao ang masasabi mo na, na walang kapintasan? Lahat naman ng tao meron.
Tama naman.
Pero huwag kang,
Huwag mong gagawing katatawanan ang kapintasan ng iba.
huwag mong gagawin katatawanan yun eh. Lalong-lalo na ikaw ang pinakamaraming kapintasan, halimbawa.
Oo, sa bagay, oo.
Eh, eh siya nga, eh, may problema siya sa sarili niya eh. Hindi, mal, hindi niya malaman kung lalaki siya o babae siya. Problema yun. Alam mo, sa, sa psychology, mm-hmm. ang tawag doon yung cognitive dissonance. Marami tayong masasabing doktrina eh. Ang katapos-tapusan lang niyan eh, dapat para ang ating bansa ay Maging progreso. No? Lahat tayo. Ano man ang profesyon natin, magpakasigasig tayo, magpakasipag tayo.